Good afternoon. Good afternoon. Ngayon lang ako naka YouTube. Nako, baha ang Ongpin kagabi, buong gabi na umuulan. Nako, alam mo pa, dito sa tindahan, pero hindi naman gagrabe ng Ondoy, Ondoy ba? Ngayon, pero pumasok ang tubig. Nakapasok ang tubig, kaya hindi kami nakabukas, nakaayos mga tubig. Sa awa ng Diyos, marami ako Santiago dito, Buddha, binantay. Okay na kami. Binantay, hindi binabaha ng malaki kasi dati pag nababaha sa loob, pag nag-high tide o Marikina, pinabawas ng tubig, nababahaan kami dito. Pero ngayon, sa loob malinis, matuyo. Ang pumasok, sa labas ang pumasok. Kaya nabahaan kami sa labas lang, sa baba, sa labas lang po. Ngayon, okay na, nalinis na namin. Thank you, Santiago and mga saint dito, mga kaibigan ko, tinulungan ako. Kaya nga, that's the power of alay. Pag nag-alay ka, hindi ka babayaan nila tayo. Pag naalay tayo, binabantay natin, binabantay nila kami. Hindi naka-damage, wala akong damage po. Yung medyo kunting mga karton, ibig sabihin mag-general cleaning kami, kaya nag-general cleaning kami, malinis na po. Salamat kay Santiago, salamat kay Buddha, na okay-okay na kami, no? Salamat, mag-alay kayo para may nagtutulong sa atin. Parang ngayon, Sunday, nag-alay ako ngayon, nangyari malakas ang ulan. Grabe talaga, kala ko hindi na ako makapunta dito sa tindahan. Sa awa ng Diyos, andito kami. Oh, sandali ah. Malinis na tindahan ko, malinis na po, pero unting-unti, kunti-kunti ang lumalabas ang <laughs> inaamoy mo pa. <laughs> Na okay na kami, malinis na, okay na. Pwede na magtrabaho ulit. Kasi kanina talaga lahat na tindahan nakaayos, lahat baha eh. Lalo na sa Salazar, Benavides, grabe ang taas. Lahat na tindahan nakaayos ngayon. Iba maraming damage, nakita ko ibang tindahan, grabe. Maraming damage. Pero dito kami dito sa may tulay, sa awa ng Diyos, okay lang.
Okay lang po, ha? Magdasal tayo, ha? Kagabi, buong gabi nagdadasal ako. Maybe sa dasal din, no? Kagabi, buong araw nagdadasal, buong gabi nagdadasal ako. Hanggang alas 12, ang lakas ng ulan. Di ako makatulog kasi naisip ko baka Ondoy na, no? Yung Ondoy talaga, lahat na items ko, nababad talaga sa tubig. Sa awa ng Diyos, nagdadasal tayo, nakinig ang Buddha, Santiago, mga friend, pinantay tayo, kunti lang ang basa lang po, no? Salamat, magdasal kayo. Pwede pa tayo mag-alay na ghost month, hindi pa tapos sa kagabi hanggang ngayon ang grabe po. Kasi high tide 16 eh. Pag 16, sinabi ko na eh. Pag 15, 16 ng July, patay tayo. Talagang bababaha tayo. Yan po. Mag-alay na kayo hanggang next week. Next week pwede pa. This week and next week mag-alay kayo para may nagbabantay sa inyo, no? Kung mag-aalay, kung sa tindahan, sa labas. Pag sa bahay, kung meron kayo na pwede sa labas, sa labas. Oh, yan ang maganda. Para hindi na sila papasok kain. Kasi iba baka pumasok, ayaw na lumabas. Yan ang nayung ko sa YouTube, ah. Sabi daw, pag nag-alay ka sa loob, baka minsan ayaw na lumabas po. Pero lalabas din yan kasi pinakain mo, eh, no? Ano, may nagtatanong yung bigas, pwede ba natin lulutuin? Pwede pa, tago niyo yung bigas and the coins, ano? Pwede pa gamit kasi we use that lang para meron silang bigas maalay, kakanin, bigas ka, pera, pwede po, ha? Yung mga pagkain, mga mamon, mga hopya, mga ano, bigay niyo na lang. Mas maganda sharing tayo eh, no? Yan, okay lang ha, ngayon lang ako na kasi nakaayos pa kami. Bukas na po ha, kung may nagtatanong kayo sa YouTube, sa TikTok, tanong kayo ha. Text Tita Maxie Faith o Charmy Ongpin Messenger. Sasagutin natin bukas. Ngayon, lahat nakaayos po. Salamat po.